Magandang araw po, Doc Willie, Doc Lisa. Ginulat namin kayo. Dito tayo sa Legazpi, Albay. Mayon Volcano nasa likod at sinasabi kailangan pumunta dito, Cagsawa Ruins. Noong 1814, pumutok ang Mayon Volcano at nalubog yung simbahan. Marami daw namatay. Ito na lang natira. Tama ba, Doc Lisa?
Yes, tama.
Okay. So, ang ganda-ganda dito, ang daming tao dito. Pero magbibigay tayo ng mahalagang tips para sa inyo, ha? Itong tips natin para sa mga puyat lagi, walang tulog, 'di ba? Alam ko, yan ang problema ng mga estudyante natin, nagti-thesis, 'di ba? Walang tulog, mahirap ang pakiramdam. Yung mga nagko-call center, 'di ba, laging puyat. Ang feeling mo parang lutang, hirap na hirap ka, anong gagawin? Ngayon po, pag lagi tayong stress, puyat, kulang ang tulog, 2 hours, 3 hours lang, maraming komplikasyon sa katawan. Pag tuloy-tuloy po to, pwede magkaroon ng sakit sa puso, yun, heart problem, sa utak din, nagkaka-problem kasi hindi ka gaano makaisip. Yung iba tumataba kasi pag kulang sa tulog, nagiging overweight. Yung blood sugar tumataas din. Ha? Tapos, may pag-aaral na pag yung matagalang walang tulog, palagay natin, gusto laging night shift, posibleng tumaas ang chance for cancer, mga breast cancer. So, hindi ko rin pinapayo na matagalan na night shift tayo. So, anong gagawin natin kung laging puyat? Itong gagawin natin ha, para makarecover kayo. Siyempre, hindi natin maiwasan na 2 hours lang tulog nyo. Ganito gagawin. Number 1, pwede kayo uminom ng kape kung gusto nyo. Alam ko yung iba dinadaan sa kape. Pero sa pag-inom ng kape, kailangan 2 baso lang, 2 cups. Ayon sa pag-aaral dito sa NYU School of Medicine, paglalampas ng 2 cups of coffee, baliwala na rin. Kung uminom ka ng 6 na tasang kape o 2 tasang kape, pareho na rin yung epekto. So, ang payo hanggang 2 lang, wag na sosobrahan. Tapos yung iba, gumagamit ng mga energy drinks. Hindi ko pinapayo uminom ng energy drinks kasi masyado mataas yung caffeine level nung energy drinks eh. So, hindi rin maganda. Hindi na rin makakatulong sa'yo. Kaya ang advice ko, kung gusto nyo uminom ng kape, puyat kayo, 2 cups of coffee lang, pwede ang tsaa, green tea, or pwedeng black coffee. Okay? Tapos pangalawa, alam ko yung mga puyat, di ba? Parang gusto mo kumain eh. Gusto mo kumain ng matamis, tsokolate, candy, mga cake, wag po, masama.
Pag puyat kayo, hindi maganda yung puro sugar ang kinakain, matatamis kasi magloloko po yung blood sugar nyo. Biglang tataas lang yung blood sugar nyo, tapos manghihina rin kayo, parang sugar high yan eh. Yung mga bata, di ba minsan pag pinakain mo ng matatamis, biglang lilikot. Tapos mamaya, tatahimik naman. So, hindi po maganda yon kasi up and down. Ang maganda kainin, ito po, balanced diet, gulay ang pinakamaganda. Gulay kasi dahan-dahan ang pag-absorb. Pwedeng mani, very healthy. Karne, pwede rin. Salad, grilled chicken, itlog at yogurt, napakaganda. Ngayon, kung talagang gusto mo ng matamis, naghahanap ka ng <laughs> matatamis, pwede ang prutas. Kasi ang fructose, ang sugar ng prutas, mas mabagal ma-absorb sa katawan. Mas mabilis ma-absorb yung mga matatamis. Katulad ng donut. Donut po, hindi maganda kasi sobrang tamis eh. Okay? Number 3, paggising nyo sa umaga, kahit puyat kayo, mas maganda po mag-almusal. Kailangan magbe-breakfast din tayo. Tulad na sinabi ko, pwedeng yogurt, avocado, keso, lean meat, may tulong yan. Pagdating sa carbohydrates, huwag din sobra-sobra. Ha? Alam ko, mahilig tayo sa kanin, noodle, di ba? Spaghetti. Huwag din sosobrahan. Siguro 1 cup pwede na yon. Haluan mo ng gulay, prutas, para mas dahan-dahan yung absorb ng sugar sa katawan. Kasi kung sobrang taas nga, hindi rin maganda. Asukal, matatamis, at itong mga carbohydrates, nagpapataas ng blood sugar, ayaw natin magka-diabetes. Number 4 tip, pagpuyat sa mga bata, ganito gagawin. Pagod kayo, di ba? Di ba? Pagpuyat, hindi ka makaisip, parang mahina ang katawan. Ganito gagawin, inom ng maraming tubig. Okay? Kailangan nyo mag-hydrate. 8 baso, 10 basong tubig. Kasi pag uminom kayo ng maraming tubig, mas alerto, mas gising. At siyempre, pag inom ka ng maraming tubig, lagi ka pupunta sa banyo. Pag pupunta ka sa banyo, maglalakad ka, movement, hindi ka maantok kasi palakad-lakad ka eh. So, kailangan mo may baon kayong water bottle, ha? So, tubig pampagising. Okay? Number 5 tip natin, kailangan maraming break time, di ba? Kasi nga puyat ka na eh, hindi mo kaya yung trabaho kasi yung pag-iisip mo, mabagal na rin. Mag-break-break ka sa buong araw, ha? Konting break, konting pahinga. Pwede po maglakad, ha? Maglakad-lakad sa labas at magpapaaraw konti. Pag naglalakad tayo, nagpapaaraw, mas gising. Kaya nga, Doc Lisa, ang payo nila, wag daw mag-sunglasses. Kasi pag naka-sunglass ka, puyat ka, medyo antukin ka, madilim eh. Mas maganda, kita mo yung araw para Maramdaman mo yung araw sa katawan. Pampagising din yung araw eh. Isa pang pampagising, exercise. Kung mag-exercise kayo ng puyat, kailangan hinay-hinay lang sa exercise. Light exercise lang. Kasi pagod ka na eh. Ngayon, pwede ba matulog? Pwede ba magsiesta? Ang payo ng mga experts, pwede kayong magsiesta pero up to 25 minutes lang. Huwag daw masyado mahabang siesta. Kasi pag sobra haba, wala na, isang oras ka natulog, magiging drowsy ka rin daw, aantok-antokin ka. 25 minutes lang ang tulog. Ipunin mo yung tulog sa gabi. Okay? Number 6 tip, simplihan lang yung mga trabaho sa araw-araw. Kung meron kayong 5 gagawin, sa araw na yun, gawin mo na lang 3 kasi nga puyat ka na eh, para hindi ka masyado mahirapan. Mas simple, mas bawas. Kung meron kayong malaking desisyon na gagawin, bibili ng bagay <laughs> o meron gagawing big decision, huwag muna kayo magdesisyon kasi puyat eh. Hindi kayo makakaisip ng maayos. Matulog muna. Number 7 tip, kung pwede, huwag mag-drive. Kasi puyat ka, magda-drive ka, delikado po, baka mabangga. Kung gusto mo talaga mag-drive, kailangan matulog muna konti. Lalo na kung alauna, alas dos ng hapon, doon nakakaantok. Di ba sabi ko, huwag masyado kakain ng marami kasi kung maraming kinain, carbohydrates, matatamis, aantokin ka lalo. Tsaka hindi maganda. Dapat gulay at yung mga prutas. Mas maganda po, sakay na lang, mag-commute na lang kaysa magda-drive. Number 8 tip, okay, so napuyat na kayo buong araw, matutulog na kayo sa gabi. Gaano kahaba ang tulog? Mas maganda daw po, ang haba ng tulog, mga 1 to 2 hours more lang. Kung dati ang tulog mo 7 hours, siguro matulog ka ng 9 hours. Kung ang tulog mo 8 oras, gawin mo 10 oras. Ang maximum na tulog pambawi ay 10 hours o dagdag 2 hours. Anong ibig sabihin nito? Hindi rin maganda yung napuyat ka nga nung isang araw, 3 hours lang tulog mo. Tapos matutulog ka ng 12 oras. <laughs> Hindi po pwede ganon. Masosobrahan ka naman masyado, ha? So, ang maximum na tulog, pinakamahabang tulog, 10 hours lang. O dagdag 1 to 2 hours sa dati mong tulog. Kasi sapat na yan sa katawan mo. Pag sumobra ka ng tulog, mahirap din. Hindi ka na makakatulog dun sa susunod na araw. So, konti-konti lang ang bawi. So, yun yung mga tip natin. Sa mga hindi makatulog, pwedeng nakahiga lang, relax lang, pwedeng magbilang 1 to 100, pwedeng magdasal, o hihiga-higa lang tayo. So, ayaw din natin yung over sa tulog. At isa pa, yung pinapayo kong kape na 2 baso isang araw, kung mahilig kayo sa kape.
At huwag nang uminom ng kape sa gabi. After 4 o'clock ng hapon, huwag na uminom kasi baka hindi kayo makatulog. May nagtatanong, Doc Lisa, pwede daw ba maligo kung puyat? Pwede po, hindi naman bawal. Basta gising ka, hindi ka lang matutumba sa banyo, okay po. Pwede maligo para mas presko. Siguro advice ko, maligamgam na tubig. So ito yung mga magagawa natin kung puyat kayo, ha? Sa mga kabataan, ito ni-research ko maigi. So tandaan nyo, ha, yung sa pagkain, kailangan mas maayos, konti-konti lang. Huwag masyadong matatamis ang piliin at yung mga carbohydrates. At syempre, bawal yung sigarilyo at alak o mamaya kung ano pa ininom yung supplement, sigarilyo, alak, pampagising, di ba? Hindi po maganda yon, ha? Kasi pag puyat tayo, bukod sa mahirap mag-decide, minsan po kung puyat tayo, mababa yung ano natin control sa sarili. Ha? Palagay ko, alam to ng mga kabataan, mababa control mo. Let's say, meron kang crush na babae, <laughs> mamaya biglang sugurin mo, di ba? O mamaya may lumapit sa'yo, baka magkamali ka ng desisyon. Kasi nga puyat ka kulang ka sa control sa sarili. So, dapat maingat din kung puyat tayo. So, yan po magagawa natin para makaiwas. Doc Lisa, okay naman? Final comments na gusto mo? Ikot natin sila. Ikot. Happy ba sila? Oo. In-invite lang tayo ni Vice Mayor Bong Banda. Meron tayong lecture bukas, ha?
Kaway, kaway.
So, yun lang gagawin natin. Okay, salamat po. God bless po. Thank you. Like and share po.